Ngayong araw po ay pinagdiriwang po natin itong World AIDS Day. Kaya naman kaugnay niyan at ng social experiment na napanood po natin kanina, pag-usapan po natin ang isang mahalaga ngunit madalas na iniiwasang paksa sa usapin ng kalusugan, ang H I V at AIDS.
Kaugnay nga po nito ay makapanayam natin si Doctor Joselito Feliciano, ang Secretariat ng Philippine National AIDS Council o P N A C. Good magandang umaga po. This is uh, Professor Together with Diane.
Umaga, Professor at uh, Miss Diane. Let's rise and shine.
Yan, Doc Feliciano, rise and shine din po sa inyo. Alright, para po mas maging aware at mas maging educated po tayong lahat, para po sa kaalaman ng ating mga K R S P, Doc Feliciano, ano po ba yung AIDS at paano po ito naiba sa H I V?
Okay, you can call me Doc Jojo na lang. Okay, H I V, Human Immune Deficiency Virus, no? So, ito ay isang virus na in, uh, inaatake ang ating immune system o yung defense mechanism ng ating katawan sa mga infeksyon o sakit na nakikita sa tao. H I V is the virus. At ang AIDS naman ay isang kondisyon kung saan ang isang tao na may H I V o yung tinatawag nating people living with H I V ay nasa late stage na ng sakit.
Mm.
Ibig sabihin dito, ang kanyang immune system ay talagang na-damage na. No? So, konting sakit, uh, nahihirapan ng labanan ng kanyang immune system yung mga sakit na yon. Hindi tulad ng normal na tao na kunyari nilagnat, in three days makaka-recover ka agad. Dito sa AIDS, medyo wala na, no? Mahirap na makarecover yung katawan. Kaya yung mga sakit, pwedeng magpatong-patong na, magsama-sama yung sakit. So isa siyang late condition ng isang P L H I V.
Doc, paano nakukuha yung H I V at paano ito nagpa-progress?
Okay, paano makukuha ang H I V? Ito ay usually nakukuha through unprotected sex. So, uh, penetrative, ibig sabihin may kondisyon na dapat penetrative sex.
Mm-hmm.
Pwede rin itong makuha sa paggamit ng... Uh, so dun sa penetrative sex, may kondisyon. Kailangan yung isa, of course, uh, may virus. Isang P
Mm-hmm.
Mm-hmm.
L H I V, itatransmit niya sa isang walang virus. So pwede rin itong makuha sa pamamagitan ng pag-share ng karayom sa mga ating mga injecting drug users na nag-share ng karayom.
Mm-hmm.
Pag ginamit ng isang P L H I V at ginamit ng walang, uh, H I V, pwede rin siya mahawa. Pwede rin itong makuha sa pamamagitan ng transmission mula sa isang, uh, P L H I V na nanay na buntis papunta sa kanyang anak.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
At pwede rin itong makuha kung salinan ka ng dugo na galing sa isang P L H I V. Pero hindi na, medyo malabo na mangyari yun ngayon dahil maganda na ang ating, um, uh, mga sa laboratory natin, na-screen na kagad yan.
Mm-hmm. Okay, Doc George, ah, paano nasusuri po ang H I V at gaano kahalaga ang regular na pagsusuri, yung pagtetest?
Okay, kung exposed ka, no, dun sa mga sinabi ko kanina, madalas kang makipagtalik, lalo na kung marami kang partner, kung isa kang buntis na ina at gusto mo masiguro na magiging, ah, H I V free ang anak mo o lesser ang kanyang chances na magka-infection, pwede kang magpa-H I V test, no? Ah, ito lamang ang tanging paraan para malaman na ang isang tao ay positibo sa H I V sa pamamagitan ng pagpapatest. Kaya nga sinasabi natin, let's get tested, no, sa ating mga high-risk group. So, yun po ang unang hakbang. Dahil once na nakapagpatest ka, napakaganda po ng mga gamot na meron tayo ngayon.
Mm-hmm.
Ah, pinipigilan nito ang pagdami ng virus sa ating katawan.
Mm-hmm.
Alright, Doc, para po doon sa mga nais syempre na magpa-check, saan at kanino maaaring lumapit po yung mga taong may H I V or AIDS or what we call persons living with H I V?
Okay. Marami po tayong mga tinatawag na social hygiene clinics, mga health center na nag-offer ng free testing. Bukod dyan, meron po tayong mga civil society organizations o mga private individual na nag-offer din ng test at mga na-offer din ito sa ating mga hospitals. Huwag pong mag-alala ang ating mga kababayan dahil ito po ay ginagawang, ah, confidential, no? Laging merong confidentiality.
Mm-hmm.
So, ah, pwede po ninyong i-check ang P N A C website or in, uh, p n a c dot d o h dot gov dot p h kung saan makikita nyo yung mga listahan ng ating mga testing center. Pero usually sa mga health center po, meron din tayo niyan sa ating mga social hygiene clinics.
Okay. Doc, panghuli na lamang po, ngayon nga pong World AIDS Day, anong mga aktibidad po ang inilatag ng P N A C para tugunan po ang, ah, at mapababa ang kaso po ng AIDS and H I V po sa ating bansa? At sa, paano po kami makikiisa?
Okay. Unang-una po ay, ah, hinihikayat natin ang ating mga kababayan na alamin ang tamang, ah, kaalaman tungkol sa H I V and AIDS. At pag meron na tayong tamang kaalaman, lalo na ang mga magulang, i-share po natin ito, no, kahit sa ating mga anak. Pangalawa, ah, pilitin natin na maging open, no, lalo sa mga bata, kasi doon po nagsisimula yung mga values natin. So, isabihin natin kung ano yung mga tamang kaalaman sa ating mga anak, turuan natin sila, at i-share natin sa ating mga kamag-anak o sa ating mga kaibigan. Pangalawa po ay, ah, tungkol sa stigma and discrimination, panatilihin natin na isipin na manguna yung pagmamahal at respeto natin sa kapwa para matanggal yung tinatawag nating stigma and discrimination.
Mm-hmm.
Tulad nga kanina, no, pinakita na at least ngayon, mas tanggap na natin ang ating mga P L H I V. Dahil alam natin na hindi naman nakukuha itong, ah, sakit na ito sa pamamagitan ng, ng simpleng, ah, pakikipagkamay, pakikipaghalikan or yakap.
Hmm.
Yun po ang ating mga dapat gawin. At sa ngayon, ang Philippine National AIDS Council, so hindi lang po ang Department of Health, no, kasama ang mga ibang ahensya ng pamahalaan, kasama ang uh, mga civil society organization at private uh, sector, kasama po silang lahat sa pag-address natin na mapababa ang kaso ng H I V at maibigay ang magandang buhay at uh, maayos na buhay sa ating mga P L H I V.
Alright, well, maraming salamat po ha sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin, Doctor Feliciano.
Oh.
Doctor George, thank you very much po.
Walang anuman po. Thank you.